May natagpuan ako sa Imus, Cavite na maiengganyo ka talagang mag-food trip. Dahil nga sa dami ng nasa menu nila ay ikaw na lang talaga ang maiingganyong mamili. May pangmalakasan silang Cajun seafood dito na talaga namang hindi tinipid sa seafood at hindi tinipid sa sarsa. Ang malupit dito ay four to five person na ang pwedeng mabusog. At kung ang hanap mo nga ay mabisang lutong bahay ay meron sila ditong pangmalakasang sabaw na sinigang na baboy. Meron din silang kaldereta at meron din silang kare-kare. Di naman mawawala ang sizzling sisig. At kung trip mo naman ay chicken mga mare, meron silang sizzling chicken dito. Kung hanap mo naman ay pasta, ay meron sila ditong carbonara na merong toasted bread. May macheesy spaghetti din. Meron din sila ditong pansit bihon at may chicken wings. May pangmalakasang inihaw din sila dito katulad ng liempo at barbecue. Meron din sila ditong tapsilog at merong nachos at dynamite. Kung usapan drinks naman ay meron sila ditong iced coffee at milk tea. Heto nga pala ang iba't ibang mga menu nila mga mare, ay post nyo na lang tong video para mas makita nyo. Heto nga pala ang Grill and Chill. Hindi lang basta food trip ang meron sila dito dahil meron din silang bilyara na pwede nyo laruan ng mga barkada mo. Sobrang ganda ng ambience dito mga mare dahil malinis ang kanilang dining at talaga namang napakalawak. Located nga pala itong Grill and Chill sa one oh one B Bucandala Road, Imus, Cavite. Malapit lang sila sa arko ng Bucandala mga mare at kalapit lang din sila ng Unicity, Imus, Cavite. Open nga pala sila ng eleven A M to two A M. For more details, i-check nyo na lang ang kanilang page. So paano mga mare, di ko na to papatagalin ha, food trip na tayo. So mga mare, nandito nga pala tayo ngayon sa Grill and Chill. Dito nga lang pala to sa may Bucandala two, Imus, Cavite mga mare. Bali nag-o-open sila ng eleven A M hanggang two A M ng madaling araw. Malinaw na yon ha, baka magkalabuan pa tayo. So bali mga mare, isa nga pala sa mga in-order ko dito ay itong Cajun seafood nila na nagkakahalaga lang naman ng one thousand one hundred ninety-nine. Okay? four to five person na ang pwedeng makakain nito mga mare. Sa sobrang dami nito, hindi ko kayang ubusin kahit malaki katawan ko.
<laughs>
Okay? Una kong titikman dito mga mare, itong crabs.
Grabe, laki.
Eh no.
Taba oh.
Taba eh no. Baklasin natin.
Uy.
Wow. Sheesh. Hmm. Siyempre meron din hipon yan mga mare. Tingnan nyo naman kung gaano kalalaki yan oh. No? Sheesh. Sauce. Ito yung sauce nyo, napakadami oh. Grrr. Hmm. Ang lasa ng sauce pare. Oh. Hmm. Whew. Grabe oh. Tara.
Uy.
Hmm. Meron din sila ditong pansit bihon mga mare na merong lechon kawali sa ibabaw na merong fried garlic. Wow. Lagyan natin ng kalamansi. Sheesh. Wow. Hmm.
Hmm. Sheesh. Panalo. Siyempre may kaldereta din tayo dito mga mare, eh, no? Ang lalaki pa ng slice ng laman yan.
Man, natikman ko yan. Ang sarap, tas medyo maanghang.
Yun oh. Yun oh. Kaldereta. Hmm.
Sa akin, nakaready na.
Grabe. Meron din sila ditong kare-kare mga mare na hindi talaga tinipid sa laman. Ayan oh, gulay pa lang panalo na. Tapos yung laman niyan ay nasa ilalim. Ayan, three, two, one. Yun oh. Sheesh. Hmm. Hmm. Rice. Hmm. You know. Sheesh. Hmm. Grabe. Sarap. Uy. Kanin. Hmm. Tulad ng barbecue.
Dalawa, dalawa
Barbecue?
At syempre, meron din sila ditong liempo.
pa eh.
Liempo.
Hmm. Pagdating sa barbecue nila mga mare, may special sauce sila eh. So mas lalong sumasarap yung barbecue kapag ka meron kang special sauce. Syempre, titikman din natin yung kanilang liempo. You know. Wow. Hmm. Ang sarap ng pagkaihaw nila ha. Hmm. Siyempre, umorder din ako ng pangmalakasang sinigang.
Sinigang.
Yun oh. Siyempre, maulan ng panahon ngayon, hindi mawawala to sa magiging order ko. Yun oh. Sheesh. Lagay natin sa mangkok. Kasi marami pa kaming kakain.
Saan ang Alfonso?
Hmm.
Alfonso.
Kita nyo ba yan? Hmm. So mga mare, meron din silang dynamite. Bale, three pieces nga pala ito mga mare. Binawasan lang nung isa dyan. Dynamite. Hmm. Majuicy nga siya tol oh. Wow. Uy. Hmm. Meron din sila ditong nachos mga mare. Ayan oh. Tignan nyo naman oh. Sobrang ma-cheese. Kaya mapapashish ka sa sarap. Ayun oh. Giniling na karne. Hmm. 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 Grabe. Ibibida ko rin tong nachos nila. Meron din sila ditong spaghetti mga mare na sauce pa lang talaga ay panalo na. Ayan oh. Wow. Sheesh.
Mm. Mm. Umorder nga rin pala ako dito ng drinks. Caramel macchiato. Yun o. Dama natin yung lasa. Uy, tumutulo yung tubig sa kanin. Ah. Grabe, nandito na yata lahat ng hinahanap ko. May drinks pa.